Hello, no? So ngayon, no, good morning, no? Dito sa Lucas chapter 6 verse 26, no, sinabi dito ng ating Panginoon sa Kristo, no, ito ay patungkol sa mga tao, no, na nagbibigay ng mga tulong sa bawat kapwa nila, no, na hindi nila ginawa ito para ang Diyos ay purihin, kundi ginawa nila ito upang sila ay purihin. Ayon doon sa chapter 6 ng Mateo, sinasabi ng ating Panginoon doon, no, na kung magbibigay ka ng tulong sa mga taong nangangailangan o mga mahihirap or sa mga pulubi, kailangan ang ginagawa ng iyong kanang kamay, kung maaari, hindi alam ng iyong kaliwang kamay. At sa gayon, ang Diyos na tumitingin sa iyo ay siyang magaganti sa iyo, magbibigay sa iyo ng ganti o reward. No? Pero ang tanong, nangyayari ba ito ngayon? No, hindi. Maraming mga tao ngayon na mga hypocrites. Ang pagtulong, ginagawa nila hindi para ang Diyos ay purihin, kundi para sila ay makita lamang, no, na sila ay matuwid sa harap ng mga tao. For the sake of money. Ginagawa nila ito kasi may habol sila. Like mga vlogger, habol nila mga views. So kung magbibigay sila ng 1,000, kikita sila ng ano man yan, ginagawa nilang negosyo kumbaga ang ganito. So hindi nila ginagawa ang mga bagay na ito, ang pagtulong, para ang Diyos ay purihin, kundi ang sarili nila para makita ng mga tao na sila ay matuwid. Para yung mga tao na nanonood sa kanila ay mamamangha at magsasabi, "Matuwid tong taong ito, sige, susubaybayan natin ito, ipapalo natin, ganito, ganyan ang mga ginagawa ng mga ganyang klaseng tao." Hindi lang yung mga vlogger, kundi marami pa. Sinasabi dito sa sulat ng Lucas chapter 6 verse 26, ang sinasabi ng ating Panginoon sa Kristo na sinasabi dito, no, na kahabag-habag kayo kung kayo'y pinupuri ng lahat ng tao. So klaro po yun, no? Kahabag-habag kayo kung kayo po ay pinupuri ng lahat ng tao. Kung sa inyong mga ginagawa, pinupuri kayo ng mga tao at ito naman ay tinatanggap nyo doon sa puso at dito sa puso nyo at isip, ang Diyos na tumitingin sa iyo ay hindi talaga matutuwa sa ginagawa niyo. Kahit pa nakabigay kayo ng tulong sa iba. Kasi ang pagbigay nyo ng tulong ay hindi galing sa puso, kundi for the sake of money and views, likes, and share. Hindi sa puso yan, kundi humihingi kayo o kumbaga naghihintay kayo ng Ganti uli. Hindi galing sa Diyos, kundi galing din sa inyong mga pagsisikap. Maraming mga tao ang nagpupuri sa inyo kasi nga nakagawa kayo ng ganito, ganyan. Pero sa paningin ng Panginoon, kahabag-habag, kawawa kayo. Sinasabi din dito sa Lucas chapter 15 verse 16 patungkol sa mga ganitong klaseng tao, no, na nagpamatuwid, no, kumbaga nagpakamatuwid sa harap ng bawat tao. Sinasabi dito ng ating Panginoon Kristo sa Lucas 16 verse 15, sinabi niya dito, kaya't sinabi niya sa kanila, kayo ang nagpapanggap na matuwid sa harapan ng mga tao. Ngunit alam ng Diyos ang nilalaman ng inyong mga puso, sapagkat ang itinuturing na mahalaga ng mga tao ay kasuklam-suklam sa paningin ng Diyos. So, yung mga bagay na ginagawa nyo, nagpakamatuwid kayo sa harap ng mga tao, kung akala nyo ang Diyos natutuwa sa inyo, klaro po dito na sa paningin ng Diyos, kasuklam-suklam kayo. Kasuklam-suklam kayo sa harap ng Panginoon. Yung ginagawa nyo, na ginagawa nyo, hindi for the sake of para ang Diyos mapuri. Kasi kung ang isang tao, gagawin niya ang isang bagay na ang Diyos para purihin, tutulong man siya sa mga mahihirap, hindi sa pamamagitan nito. Mababasa nyo dito sa Matthew chapter 6, verse 1. No, sinasabi dito, Matthew chapter 6 verse 1, 1 to 8. Chapter 6 verse 1 to 8. Na kung magbibigay ka raw ng tulong sa mga mahihirap, ay huwag mong ipaalam kahit kanino. Kung maaari, yung kaliwang kamay mo ay hindi makakaalam sa ginagawa ng iyong kamay. Sino yung kaliwang kamay mo? Kung maaari, yung pinakamalapit sa iyo, kaibigan mo, kamag-anak mo, kapatid mo, anak mo, asawa mo, magulang mo. Ang sinasabi dito, kung ang ito ay gagawin mo, ang Diyos ay maggaganti sa iyo. Yang mga mahihirap na yan, hindi yan makabawi sa iyo. Dahil hindi sila makabawi sa iyo, ang Diyos ang siyang maggaganti sa iyo. Kaya nga sinasabi niya dito, di ba? Kung ikaw magpipista o maghahandaan, imbitahin mo yung mga mahihirap, yung may mga kapansanan, yung mga napakahirap talaga na hindi makabawi sa iyo. Huwag mong imbitahin yung mga mayayaman mong kapitbahay, kamag-anak, or sino man. Kasi sila makabawi sa iyo. Kung sakali man na sila rin ay maghahanda, i-invite din ka rin.
So makabawi sila. So ang gusto ng Panginoon, yung mga tao na ating pagbibigyan nito, yung mga tao na hindi makabawi, dahil hindi man sila makabawi sa iyo, ang Diyos na ang siyang magbibigay sa iyo ng ganti para sa kanila. Kasi sinasabi dito ni Solomon sa Proverbs, kung ikaw daw, kung ang isang tao magbibigay doon sa mga mahihirap or sa mga pulubi, ikaw nagbibigay ka or nagpapautang ka sa Diyos. Isipin mo, tayo, mga tao lamang. Ginawa tayo ng Panginoon dito mula sa lupa. Pero isipin mo, yung gumawa sa atin, may utang sa atin. Dahil nga sa binibigay mong tulong doon sa iba na hindi ka nag-expect ng return. Kaya nga sinasabi dito ay, di ba? Give and do not expect for return. Naalala nyo ang sinasabi ng Panginoong Kristo pagdating sa judgment dito, di ba? Yung sinabi niya na dito kayo mga sa kanan, yung mga pinili ng Diyos, yung mga pinapanalanginan ng Panginoon. Dito naman yung mga kambing. Sa kanan, yung mga karniro, at saka dito mga kambing. Sabi ng Panginoon, dito kayo kasi hubo ako, binihisan niyo ako, gutom ako, pinapakain niyo ako, nabilanggo ako, at binibisita niyo ako. Pero dito sa kaliwa niya, yung mga kambing, sinabi ng ating Panginoon, kayong mga tinunglo sa Bisaya ba yan, na kinu-curse ng Panginoon na dahil gutom ako, hindi niyo ako pinapakain. Hubo ako, hindi niyo ako binihisan. Nabilanggo ako, hindi niyo ako binisita sa bilangguan. Ang sabi ng mga tao, una, sinasabi niya dito sa mga tao, ng mga matuwid ng mga tao na ano, sabi niya, "Panginoon, paano ka ba namin nakita na hubo ka, na binihisan ka namin, gutom ka, na pinapakain ka namin, nabilanggo ka, at binisita ka namin?" Ang sabi ng Panginoong Kristo, di ba? Ang ginawa niyo sa pinakamababa sa aking mga kapatid, or ibig sabihin sa ating kapwa o kapatid natin mga tao, ay ginawa niyo sa akin. Pero dito sa mga kaliwa niya, no, na candidate for judgment, na candidate for judgment in sa mga parusa, kaparusahan, sinabi niya, "Hindi niyo ako binihisan. Ang hindi niyo ginawa sa bawat tao, hindi niyo ginawa sa akin." So, kung gagawa tayo ng isang bagay ganito sa ating kapwa, ginawa natin ito sa ating Panginoon.
Kaya sinasabi doon ni Solomon na kung ikaw daw magbibigay ka doon sa mga mahihirap, nagpapautang ka sa Panginoon. Pero kung ikaw magbibigay ka sa mga mahihirap, nag-expect ka na return from galing sa Diyos pagdating ng araw, pero ikaw, hypocrisy ka naman, nagba-vlog ka, pinapakita mo sa mga tao na para ikaw ay matuwid. Lagi niyong tatandaan, sinasabi dito, alam ng Diyos kung ano ang nasa isip at puso natin. Kung magbibigay ka, kailangan dito sa puso mo, hindi yung para lang sabihin mo sa puso mo na para makita ako sa mga tao na matuwid ako, na tumutulong ako, na makadiyos ako. Siyempre, tatatak yan sa isip ng bawat tao. Pero kung magbibigay ka ng tulong according sa mga utos ng Panginoon dito sa chapter 6 ng Mateo hanggang verse 8, maintindihan nyo kung paano magbigay ng tulong na walang nakakaalam kung maaari sa mga malapit mo. At ang Diyos na tumitingin sa iyo ay siyang gaganti sa iyo. Reject hypocrisy. Huwag kayong magiging hypocrites katulad ng mga ibang tao na ginagawa ang pagtulong. Akala mo mabuting tao pero kasuklam-suklam sa harap ng Panginoon. Huwag niyo pong gagawin yan. Kasi yung mga taong yan, kumbaga sa daling salita, nagbanal-banalan po yan. Hindi ko sinasabi, no, pero para sa akin, no, na bahala kayo. Basta ang importante sa akin, makapagbigay kayo ng tulong sa mga nangangailangan. Pero ang Diyos na ang siyang hahatol sa inyo kung ano ang tama at mali, kung ano yung kasalanan at matuwid, kung ano yung matuwid sa paningin noon or kasuklam-suklam sa Diyos. Siya na yung kahatol. No? So lagi nating babantayan ito, lalo na sa panahon ngayon, habang dumadating ang susunod na taon or lilipas ang taon by taon, by year by year, hihirap nang hihirap ang panahon. At kung hihirap nang hihirap ang panahon, maraming tao ang magsimulang magutom. Kasi lahat ng mga palayan dito, magiging subdivision na yan. Yung mga negosyo, magmamahalan yung bilihin, pero mababa yung sahuran. So sa ganitong paraan, marami ang maghihirap. So kung ikaw nasa mga middle class or rich or mayaman, inaanyayahan ko po kayo na magbigay kayo ng tulong to avoid hypocrisy. Kasi ang sinasabi dito sa ating Panginoon dito sa Biblia patungkol sa mga mayayaman, kawawa talaga kayo mga mayayaman ngayon. Kasi natapos nyo, natanggap nyo na yung sarap ng buhay bilang mayaman dito sa mundong ito. Pagdating ng araw, magiging kawawa kayo.
So hanggang dito na lang, no? Maraming salamat. Sana intindihin po natin ang pagbigay ng tulong. Huwag po tayong gumawa ng mga tulong para lamang ipopost natin at gagawin natin ng vlog para tayo makikita na matuwid sa harap ng Panginoon o sa paningin ng Panginoon, na hindi natin alam na ang ating ginagawa na inaakala natin na ang Diyos natutuwa sa atin, yun pala, hindi natin alam na kinasuklaman na pala tayo ng Panginoon. Pagdating ng araw ng judgment, huwag ka nang magtaka kung ang puot at galit ng Diyos ibubuhos sa iyo. Kasi gumagawa ka ng tulong o kabutihan sa kapwa mo, hindi galing sa puso, kundi for your own interest. So malaki pong pagkakaiba yun. Marami pong mga tao na ganito, nagiging sakim sa kayamanan. Kahit mga mahihirap, ginagawa na nila gatasan for the sake of money. Tapos, pinapakita din nila na sila ay matuwid sa harap ng mga tao. Pero kasuklam-suklam sa paningin ng Panginoon. So hanggang dito na lang. Maraming salamat and God bless everyone. Amen.